Yo, you want to see something cool? No. Well, I'm gonna do it anyway.
Another one.
Yo, for today's video, pupunta tayo ng Calamba para sa home service natin sa Skydrive 125 ni Sir. Dito nga pala yan sa Calamba Park Place. So, hintayin muna natin si Sir dito sa entrance. Ayun, on the way na tayo sa bahay nila Sir para service natin ang Skydrive 125 niya. Ayun na nga, hindi ko na binidyohan yung process ng pagtatabas ng cowling ng Skydrive niya, pag-i-install ng bagong Nissin brake levers at saka master, pati pagbibleed ng fluid niyan. And in addition, pinagana na natin yung mga brake light switch niyan sa left and right.
Sige, brake mo nga. Sa ano kabila naman. Yan. Baka sabihin nila hindi functional yan eh. Hindi functioning yan mga kalokohan pinaggagawa natin. <laughs> Tabas ng mga yan.
Binutasan ko na rin siya ng bago para sa paglalagay ng adapter ng side mirror niya.
Nissin lang sa kalam.
Ang galing! Ang galing!
So, inabot na tayo ng gabi sa home service natin. Oras na para umuwi tayo. Yan yung school kung saan makikita nyo sinushoot yung Mutya ng Section E.
Higher Value International School. Simula sa araw na to, dito na ako mag-aaral. Kaya mo yan, JJ.
Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Project Earn. Hanggang sa susunod na video, kita-kits ulit tayo mga kapatid at mga ka-Earnlings.
Yeah, that was pretty cool, I guess.